Mga idol, isang mapagpalang araw ngayon mga idol, no? At pangatlong uh, uh, mga idol ang panahon. Ayo. Ang alon, medyo malaki ang alon. Tara, let's go. Itong dalawang series mga idol, naghatid ng isda nila. Ayan. Ayan o, nag-yelo yan sila. Yellow crusher ang gamit mga idol. Para walang kahirap-hirap sa pagpalo ng yelo. <clears throat> Dati kasi mga idol, ang gamit ng mananagat mga idol ay walang crusher. Sinapalo lang ng pamalo mga idol. Mano-mano. <clears throat> Ganito ang gamit mga idol. Yan, nakasako siya palo. <clears throat> Ayan, Brasir. Iniiluhan na yung isda natin mga idol. <clears throat> Medyo tigil pa ang bangka natin mga idol dahil marami pang karga, marami pang kalakal, o marami pang <clears throat> yelo. Ang yelo natin mga idol ay dalawang bodega at kalahati pa natira. Ay isang bodega ay nakalahati pa lang. <clears throat> Yan. Yung dalawang bodega mga idol sa taas ay may laman na yan. Yung isang dugsungan na uh, isang dugsungan may laman, may laman din pangatlo, pangatlong dugsungan. At sana naman mga idol ay mamaya ay malaman na natin ang apat. Papuno natin yung apat mga idol at bukas ay isang bodega na naman yung laman, lagyan natin. Ayan, private natin mga idol, daming laman mga idol. Sa private nito mga idol ay pain lang ang wala. Pag madami kang pusit mga idol, dami kang huling tuna. Pag wala kang pusit, <clears throat> wala kang tuna. Kaya pangalan no, Private Julius Ivan. Dami pa, dami pa yung karga. Madami pa ang bato sa ulian mga idol. Hindi natin na, na videohan kanina ang paspasan na kain ng uh, mga tuna mga idol, no. Hindi naman as in tuna talaga siya mga idol. Nasa linya thirty, twenty, ganyan, twenty-five.
Paano masabi?
Hindi kalakihan. Hindi katulad nung nasa tabi mga idol ay malalaki na yon, good size na, forty, thirty, fifty, yan. Dito sa laot mga idol ay hindi pa masyado kalakihan. At mamaya, mag-ariba na naman tayo. Ihatid muna natin itong isda natin. Itong isda natin mga idol ay nasa apat o lima. Limang piraso yata mga idol, apat. Ang malalaki ay tatlo. May maliliit na tatlong piraso yata mga idol. <clears throat> Hintayin natin ito, hintayin natin ito na bumaba yung iba. Yung isang series para makasampa tayo mga idol, no? <clears throat> Yung isa mga idol, nag-trolling-trolling siya. Naghanap siya ng mga tulingan, skipjack tuna. Kuha tayo ng paghulak. No, yung gagamitin natin hulak. Oh, ulo. Buga-buga.
Ang kapares ng buga-buga mga idol ay ata. Ayan. Oh. Pain natin. Ito na. Oh, pusit. Oh. Eh, ganito ang mga binibinta sa tabi mga idol. Yan. Yan sa <clears throat> yung nakita kong video mga idol, puro pusit ang huli. Ganito, kalalaki. Sarap kilawin na yun. Wala palang biwas mga idol ang pataw-pataw natin. Lagyan natin ng biwas mga idol. Yan, ito yung lagayan natin ng biwas, oh. Oh. Kinalawang na mga idol. Maliliit. Numero dose. Gamitan natin ng maliliit ito mga idol. At <clears throat> ang gagawin natin ito, re-repair natin. Gamit ang pliers mga idol. Para masyado, uh, lal, uh, lalo siyang kumagat talaga. Oh, ganyan may isa dati mga idol. Oh, oh. Yan. Oh, pangit. Eh, papagangad natin kaunti. Yan. Yan na siya, oh. Yan ang forma niya mga idol. Gamit lang ang pliers.
Yan, tali tayo, tali. At yung tali natin mga idol na nakakabit yung ata. Ayan o. Ata o. Ito yung ata sa Nukos. Tara, riba tayo uli. May ganun mga idol ha, nagapipira o. Ayan o. Ayan. Oh, release. Yeah. May, may meter na ito mga idol. Ang meter nito ay nasa forty. Yan. Oh. Ayan na. Hintayin na lang natin mamaya, papadlasin natin ang bato.
<clears throat> Sama na ang pakiramdam ko. Parang lalagnatin ako, parang hindi. Luma natin sa pinsa daliri. Ayan o. Oh, yan na. Padasin natin ang bato. Ay, malayo. Ah, ah. Saan naman eh?
Six and a half hours later.
Hey, biya busy man yata. Busy. Ah. Sige.
Ikat mo na lang yan. Mga beg, ikat. Aba, aba, ano yung pito?
Akyat tayo mga idol.
Ah! Wala lang ang silpon! Dos! Kapit pa, tuwalo! Kapit ang silpon sa lubid!
Apit pa. Apit.
Oh, bante, bante pa kamay, bante!
Sige, mga idol.
Oh, isa, oh!
Ah.
Oh, si Oliver, ay natamaan si Oliver!
Ah.
Puno, banyera, banyera.
Hello mga lods! Ito na mga lods! Hello! Hello!
Isa man ang kuno kahulog ni.
Ah.
Laglag unta.
Sa lahat, salamat sa lahat ng sumuporta sa amin.
<laughs>
Eh di wow.
Oo, oo.
Yan, kukunin na mga idol ang isda na huli natin. Yan sila mga idol, dami ang huli sila mga idol. Hindi, yung papag mga idol, hindi na maapakan mga idol dahil puro isda.
Puro big eye pala ito. Ay, ring yung isa.
Urig na ito. Ito na lang.
Sige, kanang gagmay, patong.
Ay, tulingan, Jeper.
Ha? Mayroon ako dyan.
Ay,
Oy!
Pero mo tuloy ka ni sa day.
wala.
Wala matuligan.
Ito, malaki.
Ayan, ano, galong-galong.
Galon-galon.
Ilaw na to na.
Ano?
Kaya mo, kaya mo galong-galong no, payat po no, iyahaw, tawa.
Ano, kay uh, dadalhin ko ito, ano?
Oh, lain mga kwan ba oh?
Ano ko no?
Mga sapsing kayo mga.
Kaya, kaya, ayan.
Taga lawas pero payat.
Migo, kaning panagsaran taon ni maabot in taon migo, hapit
Lala.
Pareho.
pamahagbong sil.
<laughs> Parang panagsara mga video, hapit pa mo.
Ah, hap, dugay-dugay na galing video gani, hapit pamahagbong migo.
<laughs>
Oh, tara.
Oh, kanang kuan.
Let's go!
Kanang imong barilis.
Hinuran.
Para mahabol sa lagayan. Oh, huwag mo itulak sa pinitong. Kasi nga.
Ito, huli natin mga idol. Yan.
Tulak mo naman ay.
Sana nakuha ng video yun.
Oh, mapingis.
Ha?
Oh, ma bigtal.
Oh.
Ah, tumuga.
Ah, di man ka basta-basta mo kuha og gagmay ba, dagko man gud perminti.
Hinuran mga idol.
Di videohi migo. Dalidas lagi karon.
<laughs>
Di videohi lang.
Ah.
Sige.
Sangko gyud dito sa kuan.
Dong, dong, panwasira dong. Ah, ako bang lunod ang gulay. Gulay na lang.
Yan, huli natin. Yan pa. Natirang, natirang pain natin yan, no?
Malapit na, malapit na yun.
Konti na lang. Ice, ice painter mga idol.
Sa man lagi.
<laughs>
Filter na kabuang idol.
Tura, nagbaba ng ice painter mga idol, oh. Sa series. Ah, masaka na eh.
Eh, kuha mo na sa iber.
Akit ka!
Sako day kaday.
Sana man yung sirisan eh.
Bante na rin, bante, kay musaka si Kuan.